Hey everyone! Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. five thirty ng umaga, kanina po ay umalis kami ng uh, Calapan upang mag-ride kami papuntang Victoria. Pero ang ina-expect ko po ay bayan ng Victoria lang kami. Pero dito pala ho kami dadalhin sa May Dangari. Ano, pupuntahan daw ho namin yung isa sa pinagmamalaking mahabang uh, tulay dito sa Oriental Mindoro na maglalagos papuntang Occidental Mindoro. Kami ho ngayon ay naririto na sa Barangay San Carlos. Ang dinaanan namin ho ay may rough road, may espalto, or may simento. Pero okay lang, mukha hong uh, magiging sulit naman ang uh, aming uh, um, pupuntahan. Kaya dire-diretso lang ho tayo at i-enjoy ho natin ang Sunday na ito para sa aming ride. Mga kasama ko ho. Yan si Paring G, nasa, nasa likuran. Oh, ayun na. Okay. At uh, syempre pa, kasama din namin ang aming tourist guide, <laughs> si Sir Jeff. <laughs> Samahan niyo po kami hanggang marating namin ang ipinagmamalaking one of the longest bridges dito sa Oriental Mindoro. Bye!